Sa bawat lugar na napupuntahan natin, may kanya-kanyang taglay na ganda ito. Minsan, masasabi mo na lang, may ganito pala dito. Yung mga bagay na hindi mo inaasahan, pero minsan, ito pa ang nagiging dahilan para bigyan ka ng katahimikan at kapayapaan. Para kahit paano, mabawasan ang lungkot mo o problema mong dinadala, kahit panandalian. Pero bago mo man lisanin ang isang lugar na nagbigay sa iyo ng kapayapaan, babaunin mo yung masasayang alaala para magpatuloy ulit ng merong payapang isipan. Nung nakaraang kwento ng aking biyahe, ibinahagi ko sa inyo ang ganda ng Kitintay Green Hills, kung saan nakita natin ang mga burol na mahalintulad sa Chocolate Hills ng Bohol. At ang kwento ng biyahe ay nagsimula sa province namin sa Sorsogon. Sa pagpapatuloy ng kwento ng aking biyahe, ating bibisitahin ang bayan ng Bacacay, Albay para ating masilayan ang dinadayong tulay dito. Walang iba kundi ang Sula Bridge. Sino ba naman ang hindi mahuhumaling sa ganda ng tanawin dito? Dahil sa ganda ng karagatan na nakapalibot dito. At mga kalsadang bibigyan ka ng banayad na biyahe. At papasyalan na din natin ang Cagraray Eco Park, pero mapapanood sa part two ng ating video. Tara, simulan na natin ang kwento ng aking biyahe. Samahan niyo ako sa aking biyahe.
Okay mga kamotivation, bali kadugtong ito ng biyahe ko sa nakaraang video natin, yung pinuntahan natin yung Kitintay Green Hills. Bali ang ruta natin ngayon ay ipapasyal ko naman kayo doon sa isa sa sikat na tulay dito sa may Albay. Albay I think or Tabaco. Oh, Albay, nakakasakop. Check natin mamaya doon sa Sula Bridge. Pupuntahan natin ang Sula Bridge at sa Cagraray Eco Park. Yun ang destination natin ngayon mga kamotivation. Pupuntahan ko yon para may pasyal ko rin kayo kasi matagal ko na rin yung gustong puntahan. Isa yun sa mga pangarap din natin na marating, yung Sula Bridge, tapos eh yung Cagraray Eco Park. Dahil ang ganda rin ng mga view doon, makikita natin dahil nasa tabi tayo ng dagat. Kaya nandito rin naman tayo, sasadyain ko na rin mga kamotivation. Bali sa Google Maps lang naman kasi sabi ay forty-nine mi-, ah, fifty-one minutes mararating natin yung Sula Bridge. After nun, puntahan naman natin yung Cagraray Eco Park. Tara mga kamotivation, ikutin natin dito sa Albay ang mga magagandang spot na pasyalan. Okay.
Ah, okay mga kamotivation, nakalabas na ako. Nandito tayo pinalabas sa may ano. Welcome to Cagsawa, sa may Camalig. Ito pala, yung daan nun. <laughs> Tapos pinababalik tayo dito ni Google Maps. Dito. Ayun ang Cagsawa Ruins mga kamotivation, papasok doon. Eh, ito pala yung labas nun. Galing ah. May mga natutuklasan tayo kung kalsada dahil kay Google Maps. <laughs> Ah, papuntang Tabaco ata yung mga kamotivation na pupuntahan natin. Kasi pinababalik tayo dito eh. Yeah. Uy, pinapakaliwa na ako mga kamotivation dito na Google Maps oh. May kalsada pala dito. <laughs> Oh, meron pala kalsada dito na pwedeng daanan. Dito na ako pinadaan ni Google Maps. Oh, ang ganda dito. First time kong mapasok to na kalsada mga kamotivation. Wow. Malapit sa Cagsawa Ruins to mga kamotivation. Ayun ang Cagsawa Ruins eh. Ayun sa may kaliwa natin. Wow. Alam mo yung mga kamotivation, yung sa pamamagitan ng pagbablog ko, sa pag-iikot ko nga dito sa mga bayan na napupuntahan ko, ang dami kong natutuklasan ng mga kalsada na hindi ko expected ba na may daan pala. Di ba? Marami tayong natutuklasan ng mga kalsada na namamangha tayo dahil first time natin madaanan. <laughs> Kaya okay din na ayun, naghahanap tayo ng mga spot na magaganda, tapos kahit di natin kabisado yung pupuntahan, gagamit lang tayo ng Google Maps. Nakakatuwa lang dahil nga marami tayong natutuklasan na bagong kalsada. Ito kasi mga dinadaan-daan na lang namin yung kabilang side, pero dito sa mga part na to, di kami nakakagawi dito, di ba? Dahil nga nagbablog tayo, marami tayong kalsadang natutuklasan. Merong dagat mga kamotivation sa bandang right side natin, kita sa Google Maps eh. Ang bandang right side natin ay dagat na. Makikita na yan natin mamaya pagka nandun na tayo sa may Sula Bridge. Nasa tabing dagat na yung binabaybay natin mga kamotivation. Ang dami pala dito mga resort. Kaya sa right side natin mga kamotivation, dagat.
Dito makikita natin ang malapitan yan. Ooh. Eh sa baba, dagat yan mga kamotivation. Ang ganda pala dito ah. Ang dami mga resort dito na pwede pag-stayhan. Ooh. Bingking-bingking na dito ang kalsada. Ang ganda ng dagat to. Di pa tayo nakahanap ng magandang spot na kita talaga siya ng maliwanag. Ah, ito mga motivation. Ayan, dagat oh. May view deck dito. Tingnan natin. Wow. Ay, ang linaw oh. Linaw ng dagat dito. Nasa tabing dagat tayo mga kamotivation. Ang ganda. Kaya malapit na tayo. Meron ano dito oh. Merong parang ano siya, tawag dito, seawall na may tambayan, private property, pero wala lang tao oh. Parang abandoned na, sarado na siguro. Ayan oh, sa, sa right side natin. Ah, umulan dito. <laughs> Basa ang kalsada. Buti di tayo inabot ng ulan. Welcome to Bacacay. Bagakay Albay na tayo mga kamotivation. Bacacay, Bacacay Albay. Tindi pa rin ang mga kalsadahan dito. Matindi rin ang mga kurbadahan. Malapit na tayo. nine minutes na lang. Mararating na natin yung Sula Bridge. Wow. Mukhang bumuhos ang malakas na ulan dito kanina. Wow, tindi ng kurbadahan oh. Yeah. Yay! Eesh. <laughs> Halimaw ang kurbada dito. Kakaunti lang din ang kabahayan dito, oh. Malayong mga agwat.
Yeah.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be.
Ayan mga kamotovation, no? Dagat na, yun nasa kabila natin. Ah, paikot to, no? Kasi kanina nasa right side natin ang dagat. Dito na yan, malapit na yung tulay dito. Ayan, dagat mga kamotovation sa left side natin. Malapit na tayo makarating dito sa Sula Bridge. Yeah. Wow. Marami din nakatira dito kahit na parang ang layo niya na sa sentro. <laughs> Oh, dagat na oh. Yan oh. Matindi ang mga bangkingan. Ayun, nakita ko na. Yun mga kamotovation oh. Yun na yung Sula Bridge. Malapit na tayo. Sa wakas, masisilayan na natin yung isa sa pangarap kong mapuntahan.
Ano, mga bengkingan dito mga kamotivation, no? Shee, lalim nito. Ah, malapit na tayo. Eh, ito na, oh. Yun, oh. Wow. <laughs> Kita na natin yung tulay. Okay. Napakaganda. Maganda pumunta dito. May enjoy mo pa yung mga kalsadahan. Oh. Ang ganda dito. Yeah. Mararating na natin. Yay! Touchdown! Ito pala mga kamotivation. Sula Bridge. Ito na mga kamotivation, oh. Sa wakas, Sula Bridge. Mapakaganda sa view dito. Didiretso muna mga kamotivation. Tingnan ko muna. Wow! Ang ganda dito. Sa wakas! Wow, ay yun, may lumubog na barko, oh. Abay. Dadaan po ako. Ito na. Yun, oh, lumubog na barko, oh. Ang ganda pala talaga. Tatambay muna mga kamotivation dito sa malilim. Dito ako tatambay. Ang ganda.
Ito ang Sula Bridge na tinatawag ding Sula Delta Bridge, ay isang two-lane bridge na nag-uugnay sa Cagraray Island sa mainland Albay. Ito ay matatagpuan sa Barangay Sola sa Bacacay sa lalawigan ng Albay. Ayon sa ilang source online, ang kasaysayan ng Sula Bridge ay maaaring masubaybayan noong nineteen fifties.
Nang si dating Senador Tecla San Andres Zega ay orihinal na nag-visualize at sinimula ng pagtayo ng tulay na mag-uugnay sa Cagraray Island sa lalawigan ng Albay. Ito ay pag-asa na mapalakas ang ekonomiya at turismo ng isla. Nakakalungkot ang pagtayo ng tulay na Sula ay hindi natupad sa panahon ng kanyang termino at natigil sa loob ng ilang dekada. Noong nineteen eighties, itinulak din ni Nooy Kinatawan Edcel Lagman ang pagpapatayo nito, ngunit tulad ng plano ni Senator San Andres Zega, ilang dekada din itong nasilb. Hindi siya sumuko hanggang sa tuluyang naitayo ang Sula Bridge noong panahon ni dating Pangulong Arroyo. Ang pagtatayo ng Sula Bridge ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one hundred fifty million peso. Sa wakas ay binuksan sa publiko ang tulay noong twenty thirteen. Sa kasalukuyan, ang two-lane modular steel bridge na may steel decking ay hindi lamang magsisilbi layunin nitong ikonekta sa Cagraray Island sa mainland ng Albay upang mapalakas ang ekonomiya at turismo nito. Ngunit, ito rin ang nagiging destinasyon ng mga turista. Daang-daang mga turista, partikular na mga nagbibisikleta at nagmumotor, kadalasan ginagawa ang tulay na ito bilang stopover habang nasa biyahe sila papuntang Cagraray Island.